Nagpadayon karon ang gihimong validation sa Mandaue City L G U sa tanang mga naapektuhan sa halapad nga pagbaha tungod sa milabayng Bagyong Tino. Ani ang report ni Nico Sereno.
Niadtong Miyerkules, gisugdan sa Mandaue L G U ang validation sa mga naapektuhan sa bagyo. Nag-house to house ang mga taga City Social Welfare Services o C S W S staff para interviewhon ug i-validate ang listahan. Nagsugod pa hinuon sila sa pipila kalabihang naapektuhang barangay.
Amo instruction was walay C S personnel nga taga barangay ana siya i-assign. Dapat kung asa siya nga asa, asa siya nga nagpuyo nga barangay, adto siya sa lain nga barangay mag-validate. To avoid, di ba, prejudice, to avoid perception nga naay paboran.
Ang mahipos nga data makatabang para sa kinatibuk-ang listahan sa mga apektado ug sa extent sa danyos kada balay. Kabahin kini sa gipangayo usab nga listahan sa national government pinaagi sa D S W D sa mga apektado.
Na naman to initial lista baya, di ba, last week sa C D R M O sa C S. So i-validate kung tinuod ba tong initial nga list nga na o katong na totally wash or na submerged yun ilang balay.
Fully washed, partially.
So makita ra niya sa validation.
Samtang gibisita karong adlaw sa mga city officials ang haya sa namatay sa baha sa Mandaue atol sa pag-igo ni Bagyong Tino. Personal nga gitunol ni Mayor Jonkie Ouano ang hinabang pinansyal sa pamilya nga taga Barangay Tingub. Namatay ang biktima human sa pag-awas sa Butuanon River ni adtong higayuna. Nico Sereno, Balitang Bisdak.